Hello, Leo, Leo, Leo. This is your weekly reading. No, alamin natin kung anong papasok na energies, blockages ba, or opportunities, no, ang darating sa'yo ngayong week. This is also a timeless reading na kung kailan mo mapanood ang video na ito is maaring doon ka pa makaresonate. This is also a general collective reading. No? So, i-expect mo na hindi lahat ng mensahe is makaka-relate ka. Piliin mo lamang yung mga bagay na makaka-relate ka, makaka-resonate ka, isang tabi yung mga hindi. So, alamin natin. <clears throat> So, respeto, leadership, control, focus, no? Okay. No? May respeto or magkakaroon ng respeto sa'yo, magkakaroon ka ng respeto yung mga nasa paligid mo sa'yo this week, no? Pwede nga nagkakaroon dahil meron kang disiplina, meron kang focus na pinaglaanan, no? Kaya nakikita yon ng mga nasa paligid mo, nakarespe-respeto ka dahil may disiplina ka. Nakikita nila yung disiplina, no? Meron kang control, no? Sa paligid mo, no? And yon, kaya karespe-respeto ka ngayong week, Leo. Or pwedeng sa ngayong week ang mag-open ng pagiging respectful, yung respeto na nakikita sa'yo ng mga tao, yung ibinibigay sa'yo ng mga tao, and beyond, no, na magpapatuloy, no. Ito na yung portal, no, ng respect era mo. And dahil doon is nagkakaroon sila ng hope dahil doon sa nakikita nilang energy sa'yo, the star card, no. Nagkakaroon sila ng healing dahil sa'yo, Leo, no. Siguro na momotivate or mamomotivate mo sila ngayong week, no, na nakakapagbigay ka ng good advices, na yung advices na yon is tatama sa puso nila, relate na relate sila, parang alam na alam mo yung pinagdadaanan nila, ganun, no? Or pwedeng ganito yon, no, Leo, no, dahil doon sa respeto na na-earn mo sa sarili mo is nagkakaroon ka ng healing, no, na nagiging kalmado ka, no, nagkakaroon ka ng hope, no, pwedeng ganun. You, your person, Or yung mga nasa paligid mo. Pwedeng parang nakakita ako ng maraming tao dito eh, na parang ano, ang taas ng tingin sa'yo, Leo, no? Parang ikaw yung hope nila, ikaw yung pag-asa nila ngayong week. Nako, ang laking responsibilidad nito, Leo. Pero since half fire energy naman kayo is kaya nyo to. Ganun naman yun eh, di ba? Mga ano, fire sign, mga motivated people, di ba? Leo, Aries, and Sagittarius, di ba? So yun, na pwede nga dahil dito sa respeto nito, nahi-heal ka mula doon sa mga pinagdaanan mo, yun. No, or pwedeng yung energy mo na yun is nakakapagbigay ng healing para sa ibang tao. So, eto, Five of Cups. Kaya nga eh, at some point in your life, Leo, no, dumating ka sa punto na ito, no, yung pagiging respetado is dumaan ka sa mga disappointment, betrayals, loss, sorrow, yung emotional pain, panghihinayang, ganyan, no? So, wag mo na yun balikan, nakaraan na yun. Wag mo nang tingnan yun kasi ang laki ng naghihintay sa'yo, oh, puro major arcana. Pag-asa, kagalingan at respeto, no? So, dinala ka nung mga hindi magagandang pangyayari sa buhay mo doon sa kung ano nga mararating mo ngayon, no? Yun yung nagdala sa'yo. So, dahil siguro dito sa disappointment mo na ito, Leo, is doon na-build yung character mo na maging humble lang, huwag nang tumingin doon sa mga nawala at mag-focus na lang sa kung anong natira. Yun, no? Kaya kung nahahagip yan minsan ng iyong isip, no? Tingnan mo na lang yung magandang nakuha mo or yung lesson learned nung ano na yon, nung pangyayaring yon, no? And wag nang isama yung emotion, no? Kung isasama mo yung emotion is para lang reminder sa sarili mo na hindi mo na kailangan ranasin yung kabigatan na yon or kailangan dalhin dito sa magandang energy kasi ito, the World card, isa pa. Kasi alam mo, aside sa respeto, sa healing, Leo, meron kang attainment sa buhay, no, na ma-achieve earth ito. Pwedeng career mo, pwedeng financial, no, ganun, no. Naproseso mo ito, matagal mong hinintay, pinroseso mo yung iyong character, yung attitude mo, na-align dito sa hinihingi mo, sa darating sa'yo ngayon. Eto na oh. Eto na, merong darating oh, the World card. Oh, yan. Yan ang last card ng Major Arcana. Puro ka Major Arcana ngayon, Leo. Ganda ng energy mo. No? Attainment, achievement, healing, or hope. Tapos, ano, respect. And huwag maging padalos-dalos, Leo. No, since sa ano kayo eh, air element eh, masyadong aggressive, no? Pero this time is maging mahinahon ka sa mga bibitawan mong salita, plano na nasa isip mo, tapos bigla mong isasakatuparan agad, no? Or yung mga, dahil nga ano to eh, control to eh, respeto eh, dahil siguro yung mga tumitingala sa'yo is pwedeng nakakitaan mo ng hindi maganda, hindi maayos, no? So, palagi mong panatilihin yung, hindi na yung, ano eh, hindi dito mangingibabaw muna yung respeto, kundi yung kagalingan na nakikita nila sa'yo, yung pag-asa na nakikita nila sa'yo. Yung pag-asa, eto kasing the Star card is nakaharap siya dito kay Emperor, tas nakaluhod pa. No, tingnan mo, klaro naman sa screen, di ba? No? So, ibig sabihin nun is kailangan mauna dito yung iyong intensyon na makapagbigay ka ng healing, ng hope, kasi ganun din ang tingin nila sa'yo eh. Yung hope kanila, yung healing na naibibigay mo, kaya kanila nirerespeto. Huwag dito na maging aggressive ka or magiging parang susupuhin mo sila or pwedeng barahin, ganun, no? Sensitive itong subordinates mo, pwedeng yung ganon ha, no? Pag-isipan mo muna kung ano yung ugali or kung anong character meron yung taong nasa paligid mo. Baka ano siya, water sign siya, tapos ikaw fire sign ka, masyadong aggressive, no? Na wag mo laging ile-level yung sarili mo na matigas, hindi madaling masaktan, no? Lagi mong tingnan yung nasa paligid mo na iba-iba yung tao. Minsan, balat sibuyas yun. Minsan, fire energy yun na pasok sa kaliwang tenga, labas sa kanang tenga. Ganun lang yung pag-adapt nila ng changes or ng mga masasakit na salita, no? Or mga salita sa buhay, no? Pwedeng air sign yung kaharap mo na sinabi mong masakit na salita pero bigla na lang yang mawawala na parang hangin, no? So, hindi nila ima-mind, no? Ganon. Or pwedeng earth ailment yan, yung kaharap mong tao na wala lang, basta ang kanila lang is magpatuloy lang sa buhay, bigyan mo lang sila ng pabor, ganon, no? Yun lang basehan nila, wala na yun sa kanila. Ganon, no? So, huwag kang maging aggressive sa pagbibigay ng desisyon, ng payo, or ng kritisismo sa paligid mo. Lagi mong isaalang-alang dito yung hope, yung kalinga, yung pagiging kalmado, yung kaayusan, or yung healing, no, na kailangan matamo mo at ng bawat ng nasa paligid mo, ganon, dahil dito susunod yung respeto, no? And isa pa, Five of Cups is, baka kasi maging iniisip mo dito is pinanghuhugutan ng advice mo na pwedeng ganito nakikita ko, no, yung kaya ko lang naman sasabihin yung nasa isip ko is para hindi tularan yung nangyari sa aking hindi maganda sa nakaraan ko. Pwedeng gano'n, no? So, nagre-response ka doon sa trauma mo, no? Nagre-response ka doon sa ano mo, sa nakaraan mo, no? Which is ito nga, eh, sinasabi kasi ng card dito na nakaraan na yon. And yung sinabi ko kanina na pwede naman talaga kung ang intention mo is healing, no? Isa pa yung hope, no, para sa iba. Pero this time nga, isa, sinasabi kasi ng card, eh, card to, Knight of Cups, oh, yun, no, parang may sinusugod, oh, aggressive, oh, sila ng dalawa ng kabayo, parang may susugurin, no, masyadong, ano, tawag nito, aggressive, no, to the point na hindi mo alam kung sino yung susugurin nung, ikaw yung tao, eh, na nakasakay sa kabayo, nakataas yung sword, no, na yung helmet mo nakataas, so hindi ka aware kung mahuhulog ka ba or biglang nang hindi mo man lang isinesecure yung baluti sa ulo mo, ganyan, no? So maging maingat ka, yun nga, no, ang sinasabi dito ng card ng Knight of Swords, no? Maaring mabuti naman yung intention mo, pero pwedeng ikapahamak mo yan or ikapahamak ng mga taong nasa paligid mo, ikasama nila, no? So, yun. Okay, last message is King of Wands. Alam mo, puro ka ano, Leo, puro major arcana and ano yun, yung isa lang ang minor arcana mo dito, yun, court cards, no? Kung hindi siya major arcana is ano, court cards siya. So, King of Wands, no? Aside dito, puro emperor, puro respeto, puro respeto, no? Nag-start ka sa respeto and magla-last yung card mo sa respeto. So, ito talaga eh, respeto talaga yung ma-achieve mo ngayong week, Leo, no? It's a confirmation, no? Kung matatapos mo tong proseso, tong isasaalang-alang mo yung sinasabi ng cards, no, na wag nang kumilos sa trauma, which is nakaraan na yon, no, kunin mo na lamang yung mga lesson learned noon, no? Pero yung dapat maging intention mo dito sa iyong achievement sa buhay is hindi yung respeto eh, kundi yung pag-serve mo sa iba ng healing, no, ng pagiging kalmado, yung pagbibigay mo ng purpose nila sa buhay, no, kasi magiging kagalang-galang ka. Alam mo yung may clarity ka. Alam mo kung ano yung nasa isip mo. Alam mo yung career na tinatahak mo, kung ano yung focus nung goal in life mo, no? Yun yung isa pa sa pwede mong ma-achieve, no? Yun, at nakikita yun ng mga tao sa paligid mo, Leo, na meron kang ganong aura, may ganon kang attitude, charismatic ka pagdating sa ano, career na, no, na may kakayahan ka, tingin nila sa iyo isa, may kakayahan ka na pangalagaan sila, no? Komportable silang makasama ka, no, yung even yung soul nila, no, na may matututunan sila sa'yo or pwedeng maging model ka nila, no, dahil doon sa kung anong character na meron ka. So, yun yung reading mo for this week, Leo. Reminder lang na energy is a fluid. So, pwedeng magbago yung reading. Depende yan sa iyong intensyon, sa iyong energy, sa iyong focus, sa iyong vibration. Kaya importante palagi na aligned yung iyong isip, no, yung iyong puso, yung iyong intention doon sa mga gusto mong mangyari, no? Paalala lang na ito'y isang gabay lamang, ikaw pa rin ang may hawak ng iyong kapalaran. So maraming salamat, ingat lagi, and bye!